Guys, nag-order lang ako ng KFC dahil wala tayong ibang maisip. Not sponsored to, not sponsored. Ah, may kain pala, may pakain pala sa work namin mamaya. Di pala ako magbabaon. Wala akong baso. So, kada taon yan, yung company namin, papakain yan. Papasalamat sa mga manggagawa. Diba? Sa Pinas, walang ganun. Walang appreciation pagka kada taon. Meron ba? Comment down below nga. Kung yung company nyo ay nagpapakain din ba? Para magpasalamat sa mga empleyado. Comment down below. At kung anong company yan. Yan. Sabi naman, maliliit ang ano, manok na ngayon ng KFC. <laughs> Marami na siyang kakompetensya ngayon eh. Yung ibang manok kasi guys, yung ibang ano, dry naman. Dry masyado. Ito naman, masyado naman mamantika. Wala bang balance? O, juicy naman. Kung maghanap ka ng juicy, ito naman. Sausaw natin. Sarap. Kasi naman, ang nakalagay sa KFC, yung manok nila is farm raised. Kaya expect mo na maliliit. Walang injection ba? Wala ba? Uy, not sponsored to ah. Di ko to. Yun ang pagkakaintindi ko pagka farm raised. Okay, comment down below na naman para may alam tayo. Baka mamaya mali yung ating mga pinagsasabi. Juicy juicy. Bago pa yung mantika ginamit. Good job. Hindi ako umorder ng gravy. Hindi masarap sila. Hindi masarap yung gravy nila. Ah. Walang ano, walang MSG. Pag nag-restaurant ka kasi dito, bawal ang MSG. Parang malalaki yata ngayon ang portion binigay ah. Update natin ngayon sa ano. Naninilaw na yung mga dahon. Fall na kami, fall. Ganda pala ng white shirt. Palawan. Tangkilikin atin.
Salamat sa sponsor, nagbigay pasalubong nung dumating dito sa Canada. <laughs>